Ito na nga pala yung maliit. Yan. Ang gagawin natin dyan, aalpasan natin sa ating alimanguhan. Papakita ko sa inyo guys yung aking alimanguhan. Crab farm. Tama ba? Dito. Yan. <clears throat> Ingat lang, ingat. Ingat, baka malaglag sana. Ingat. Yan guys. Alimanguhan natin. Ingat ha, baka malaglag sana. Ito yung alimanguhan ko. Ayan. Baka magtaka kayo kung paano nabubuhay alimango dito. Kasi siyempre, pinapakain. Pinapakain namin ng, kung tawagin dito, muroy-muroy. Sa Bisaya, muroy-muroy. Sa Tagalog, mga tilapia. Ayan guys, oh, pakawalan na natin, oh. Yun. Yan, lulubog yan sa putik, oh. Wala na. Kaya wala kayo makita ang alimango. Kasi lumulubog sila sa putik. Ayan, oh. Paikot niyan, ano, lambat. Malawak din yan, guys. Mahigit kumulang. <laughs> Mahigit kumulang. Basta ganun. Kung itatanong nyo naman kung paano mag-harvest dito, so ito. Gagawin ko dyan, pag yung malalaki na ang alimango, eh, gawin natin yung panggal. Alam niyo ba yung panggal? Ayan, oh. Yan. Nilalagyan niya ng pain sa loob. Tapos, pag malalim ng tubig, pag high tide, dito, ipapaikot natin dyan. Yan. Lalagay natin dyan. Tapos, pag yung low tide na, dito sa kung tawagin, lantong. Dito sa Bisaya, lantong. Sa Tagalog, low tide. Tsaka naman natin siya papandawin. Tapos pagkapandaw natin, teka lang, baka mahulog sana ako.
So, kapag nandyan na yung alimango, pumasok na siya dyan. Pag pumasok na siya dyan, ilalagay naman natin dito. Siyempre, ilalagay natin dito. Pagkalagay natin dito, dadalhin naman natin dito. Dito ang imbakan ko ng alimango. Yan. Diyan ko iniimbak yung alimango. Ayan. Dito ko iniimbak ang alimango. So, marami pa yung tira dito, guys. Kaya lang maliliit pa. Ayan, oh. Nakikita nyo? Yung galing dun sa alimanguhan ko, dito ko nilalagay. Yan, dito ko siya iniipon. Ayan, oh. Taas natin, itaas. Ayan. Yan yung mga pagkain nila. Tilapia. Tilapia sa Tagalog, muroy-muroy sa Bisaya. Yan. Ayun, oh. Yan. Yan ang alimango. At ito naman yung bangka kong cute. Yan. So, yun guys. Hanggang dito na lang yung video na to. Humingi ako sa inyo ng tulong. Please naman, paki-like, follow, and subscribe. Thank you.